Patong-patong na kasong kaharapin ng Black American National matapos manapak ng Airport Police at nanakal pa ng Airport Security sa Ninoy Aquino International Airport Terminal three. Ayon kay Airport Police Chief Froilan Sanchez, nangyari ang insidente sa NAIA Terminal three pasado alas sais kagabi kung saan bumaba ang suspect ng taxi mula Makati at kung saan hinabol ito ng driver dahil di pa nagbayad ang dayuhan. Bigla na lang pumasok ang dayuhan na kinilalang si Tyrone Benetti sa airport kung saan sinita siya ng mga security, subalit walang maipakitang plane ticket at dokumento itong si Tyrone. At dito na siya nagsimulang magwala at iniwasiwas niya ang kanyang luggage sa mga airport security. Sinubukan pang pakalmahin ng A P D at P N P Aviation ang dayuhan, subalit sinapak niya si Airport Police Department Officer one John Carlo Carbonell at sinakal naman ang isang security guard. Nahihirapan silang pakalmahin at hindi nila ito basta malapitan dahil malaking tao ang Black American. Dahil dito pinagtulungan na ng mga security, Airport Police Department at P N P Aviation ang suspect para tumigil sa pagwawala ang dayuhan at pinusasan. Sa ngayon ay nakakulong na ang nasabing dayuhan sa A P D detention cell kung saan naharap ito sa patong-patong na kaso. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.